Ito diretsang tanong, pero napakahirap po itanong ito. Oo, hindi. Kayo ba ni Paul Salas ay nagkahiwalay na?
Opo. Hiwalay na kami, Tito.
Bakit? May third party ba? What is the story?
Oh, first, wala pong third party. Um, yung bakit, I think it's better if you hear from him. That's better. Pero ka- honestly, before today, pinag-iisipan kong mabuti kung magsasabi na ako sa public o hindi. Mahirap to for me. It was, it's a big jump. Um, yung feelings ko, kinokontra yung iniintindi ko sa brain ko, lahat. And hindi naman sa ayaw kong i-share. Pero I think there's a right time for it. Pagdaanan ko na lang po muna. And then eventually, pag okay na ako. Pag okay na ako. <laughs>
Ikukwento mo sa amin.
When I'm ready. Yeah.
Separations are very difficult. What was that last conversation we had with Paul like? Nung nagpapasintabi ka sa kanya na magsasabi ka na ng totoo.
Shocking for me lahat ngayon. Shocking. A month ago na yung nag-start kaming mag-usap about this decision. And ngayon, nagiging clear sa amin na ito nga yung tama for us. Mutual naman na desisyon to. And madami pa kaming, bata pa kami. And sincere to from the bottom of my heart. Pinanghahawakan ko lang ngayon yung faith ko, Tito Boy, na sa lahat ng pinagkwentuhan ko, these girls sa Slay have been really uh, supportive. Laking bagay na nag-work tayo. Mm. Pero sa lahat ng pag nag, na, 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 nahingin ko ng advice dito, ang na-realize ko sa dulo, fifty-fifty eh. Nakakagulo lang din ang isip ko kung lahat tatanungin ko. Same lang din eh. Yung will lang ni Lord yung matutuloy sa ending. So, I'll just have faith on that na kung kami, kami. Kung kami, I know siya na maghahanap ng way na mangyari si Lord.
Tama.
So, I won't try to control things. I just know na ito yung tamang desisyon na.
I know why it's difficult. Because I would like to assume na mahal mo pa rin si Paul.
Mm.
<laughs> Ba't may gano'n, Tito Boy?
Oh, no, it, it's difficult. It's just a month. Sorry to be asking you these questions, but pinaglaban niyo
<laughs> Oo naman.
kayong dalawa.
Oo naman. Oo naman. Like, I think more than expected pa, no? More. Wala akong regrets. Ako. Wala akong regrets.